Based po rin sa binigay niyo po sa aking x-ray result at findings, normal naman daw po yung inyong balikat. Ano? Ang nakitaan po ng problema sa x-ray ay yung inyong gitnang bahagi ng likod o ng spine, kung saan nagkaroon daw po ng spondylosis. Ang tatanong ko po sa inyo, ikaw po ba ay na-aksidente?
Oo, sa bike nung mula nung ako yung ano, nung hindi pa ako nagkakaganon, okay naman. Nung ako na-aksidente sa bike, tumama yung mukha ko, parang ano ba rin ang gano'n.
Ah, okay.
Na ano, nawala ng pwersa dalawang braso, hindi ako makabangon. Taka ako eh, ba't nagkaganon? Tapos nung pa, ano na, binayaan ko na rin. Ah, nagpa-hospital ako, tapos sabi ng doktor, sira ba yung kanila x-ray noong o, anong araw na yun? Eh di, ano, bigyan mo na akong gamot. Tapos eh, hanggang sa, akala ko, babalik sa dati. So ito malakas naman siya, pag hahawak kong ganyan, bit-bit mo halimbawa yung isang ano, tubig, kaya naman. Ang problema, pag itataas mo, hindi ko na ngayon kaya. Dati, pinagwawagwagan ko lang yung mga ano yun.
Ngayon hindi na kaya.
Hindi na. Tapos, pag ako'y nagtututbrush, pasala-sala. Tumatama dito. Yung bang sala na yung ano, ngayon nangalay. Ito pag nangalay na, hindi ko na may paghilamos. Mamaya. Pero ito pag nakaganyan, parang mayroon bang na ano na nangimay.
Kailan po yung nangyari ang aksidente niyo nga po ulit?
Matagal na yun eh. Siguro, wala pa naman taon.
May ilang taon na po?
Mga 6 na buwan lang siguro o 7. Dahil ako mahilig magbike eh.
Taas po parehas.
Yan siya, itataas naman. Ito masakit. Ito naman kaliwa ko, hindi. Pero ngalay.
Okay. Hanggang dyan lang po yung kaya niyong taas. Ito na po yung pinakasagad, ano?
Ito.
Habang nakaganyan po yan, gaano kasakit po itong mga parts na ito kung meron?
Mga kalma.
Kung i-rate niyo po na 1 to 10.
Hindi naman siya. Hindi naman siya. Itong braso ko, medyo sa kabila.
Dito. Gaano kasakit po yan?
Siguro, hindi naman masyado.
1 to 10.
Siguro eh, mga 4 lang siguro po o ano, 5 ganun.
Full po palikod. Yan.
Yan, masakit ang kaliwa. Sakit po.
Kaliwa din po. Saan po masakit parte dito? Gaano kasakit po yan?
Yan.
Kung i-rate na 1 to 10.
Ah, masakit.
Sige, 1 to 10.
Masakit siguro. Mga <laughs> alis na yata.
Ito, may sasagad eh.
Eh, ito yan din.
Ito, hindi na, wala na. Number 8.
Ganyan. Halos 10 and then 8.
8 to 10 po.
Sakit siya. Sakit siya. May abot naman, pero masakit pa rin yung kaliwa.
Okay, sige sa kaliwa.
Kaya,
May nararamdaman pong masakit dito? Dito? May masakit?
hindi, sa braso lang.
Dito po. Gaano kasakit po yung habang nakaganyan siya?
Hindi, ito.
Sige, rate mo po 1 to 10.
Ah, konti lang. Mga 3.
3. Kabila.
Kaya sa likod niya sakit.
Dito po.
Oo.
Gaano kasakit po ito?
Dito sa ganyan. Dito.
Gaano kasakit po ito?
Mga 5 lang siguro.
Okay ka lang, sir?
Kung pag nanonood TV doon sa sopa lang eh.
Habang nakataas kang ganyan, sabi mo kanina meron number 5 na masakit dito. Kamusta po ngayon?
Wala, nandun mo na lang siguro.
Number 5 to number 1.
Ito, basta.
Oh, number 10.
Number 5. Medyo masakit pa rin.
5. Okay, good. Normal lang po yung medyo masakit pa rin ha kasi yun po ay nagkaroon ng inflammation sa loob o bahagyang sugat dun sa ginawa natin pag-realign ng buto. Wow. Sabi niyo yung merong number 3 na ba yung dito?
Wala eh, wala na.
Okay, good. Sabi lang, number 5. Okay, good. Kamusta naman po ang inyong pakiramdam pagkatapos ng therapy nito?
Wala naman. Sarap kaya.
Ayan, okay. So,
Siya, kumbaga, ano siya talaga. Pwede.
Okay. So, after po ng therapy nito,